Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Hibago River. Guys, tingnan nyo oh. Alam nyo, nung bata pa kami, hindi yan ganyan yung mga ano na yan, yung bato. Dati ang linis-linis dito ng mga bato at saka naliligo kami yan dati. Ayan ya guys, oh, tingnan nyo oh, tuyong-tuyo ngayon ang ilog. Ano kayang nangyari dito sa ilog na to oh? Dati noon, punong-puno ang tubig dyan, talagang dinig, dinig nyo yung ano, yung daloy ng ilog dito oh, yung tubig. Pero ngayon oh, tingnan nyo oh, ibang-iba na pala dito oh. Ah, bata pa kasi ako nung umalis kami dito oh. Napansin ko lang ngayon. Ah, ayan oh, tingnan nyo oh, tuyong-tuyo oh. Marami na talagang pagbabago dito sa bukid oh. Wala na yung ano oh, yung magandang ilog dito. Ayan oh.